Nak, yung study area mo, ang kalat. Pwede ba pakiligpit? Ma, wait lang! Wait lang! Nak, yung study area mo, kanina ko pa sinabi. Pangatlong beses na ngayon. Ano? Ma, wait lang! Mamamatay ako! Wait lang, ang daming kalaban! Oo na! Sige na, ma. Wait lang.
A few minutes later.
Nak, pang limang beses na to, mamili ka ng hanger. Orocan, H and M, or Divisoria. Kanina pa eh. Hmm!